Na sistema ng DPWH na pinagsasamantalahan ng napakaraming tao ang problema natin ngayon.
Tama po kayo. Naniniwala po ako.
Kahit na magpakulong pa tayo ng napakaraming contractors. Halimbawa, 1 milyon na contractors at sa mga opisyalis ng DPWH, pag hindi natin nakorek ang sistema, walang mangyayari.
Partially agree po, Mr. Chairman, pero tingin ko importante din po na maipakita natin na may mananagot dahil po tingin ko ang isa sa pinakamatibay na deterrent sa nakikita nating nangyayari. Kasi po kung wala pong consequence, po ang sistema para hindi na po maulit ito.
Pero kung ang mga nahuhuli mo, na ipapakulong mo, mga butete at saka mga sapsap, wala ring mangyayari, tama?
Tama po. Tama po.
Kailangan malalaking isda ang mahuli natin.
Tama po, Mr. Chairman.
Alam po ba ninyo kung ibig sabihin ng PCMO?
Opo, ito po ang project monitoring system na dapat ay gumagana sa loob ng Department of Public Works and Highways.
Alam po niyo yung MYPS?
Ano yung MIPS? Hindi ko alam. Ito po yung, ngayon ko lang po na-encounter, pasensya na po, Mr. Chairman, pero sinabi po ng year programming.
Multi-Year Project Scheduling.
Yes, ito po yung pag schedule at pagpaplano ng mga iba't ibang proyekto over a longer period po.
Alam po niyo yung Survey 123.
Ano yun? Hindi ko alam. Aalamin ko po, Mr.
Alam po niyo yung RBIA.
Chairman. Hindi ko po alam, aalamin ko po.
Alam po niyo yung SDM4.
Hindi din po, hindi ko din po alam yun.
Ang problema po kasi ito yung mga sistema ginagamit ng mga kawatan sa inyong departamento. Sabi ko nga, kung puro sapsap at mga butete lang ang ipakukulong ninyo, walang mangyayari.
Agree po ako, pero sana po kumakulong po natin itong mga sapsap, eh sana po eh malaman din po natin kung sino yung mga nasa itaas.
Hindi po yun ang layunin ng kumiting ito. Hindi sapsap, hindi butete ang aming hinahanap.
Agree po.
Yung malalaking isda para matigil po ang mga kawatan.
Agree po, Mr. Chairman.
Alam po ba ninyo na yung sumbong sa Pangulo ang ginamit na batayan ay yung MYPS?
Opo, yun po ang ginamit na batayan.
Yun po ang ginamit na batayan, kaya mali po lahat. Pati po ang kumiting ito ay na-mislead. Alam po niyo kung bakit?
Po, Mr. Chairman.
Ang MYPS po, ang ginamit dyan, puro initial na coordinates. Sana wag ka nang binubulungan muna niya para na... Ako po bilang personal kong pangtulong sa kumiting ito, Ako lamang po nakakita na ng halos 14 na discrepancy sa mga coordinates na ibinigay sa sumbong sa Pangulo. Naniniwala po ba kayo? Mamaya bibigyan ko kayo ng kopya at ibibigay ko rin sa komite ang 15 proyekto na mali ang coordinates.
Posible po yung sinasabi ninyo, Mr. Chairman, na may maling coordinates. Nakikita na rin po namin yan ngayon sa ongoing investigation namin, Mr. Chairman.
Yung sumbong sa Pangulo ay mali at ang nakikita ko po riyan halos 100 o 1,000 proyekto mali ang coordinates. Ibig sabihin, kahit ano pong gawin yung pag-iimbestiga, kapag hindi po ninyo sinolusyonan ito, lalo po kayong malalagay sa misleading situations. Naniniwala po kayo?
Naniniwala po ako, kailangan pong solusyonan ito at ayusin itong mga sistemang ito.
Ang PCMA po ang sinasabi nila, geotag at real time. Hindi po totoo yan. Naniniwala po kayo?
Opo, Mr. Chairman.
Kailangan po ninyong makita yung kabulukan ng sistema. Kaya po kanina nalulungkot ako sapagkat wala dito si Usec Cabral. Alam po ba ninyo na si Usec Cabral ay nag-text kay Senator Sotto?
Opo, nakita ko po yung privilege speech po ni Senator Lacson na pinakita yung text message.
Nag-concentrate po tayo sa text niya kay Senator Sotto. Yung po'y ginawa niya nung kami po ay ma-proclaim bilang senador. Tinanong po ba niyo siya kung bakit niya ginawa yun?
Opo, tinanong ko po siya. In fact, nung una ko pong siyang tinanong, sinabi po niya eh, wala siyang communication kay Senator Sotto.
Na hindi totoo.
Well, clearly po, hindi po totoo dahil lumabas po yung text message at kinonfront ko po siya ulit at nagpaliwanag po siya na sinasabi po niya, siya po daw ay nagtatanong kung meron pong priority project ang opisina ng senador, which is clearly hindi consistent po dun sa unang sinabi niya sa akin.
Sinabi nga po ng ating chairman sa kanyang privilege speech, Usec Cabral was lying to her teeth. Totoo naman eh. Bakit po niya ginawa yon?
Siguro po, meron po siyang tinatago, Mr. Chairman.
Hindi lamang po yon. Nagpresenta siya, gusto niya sigurong masiyahan si Senator Sotto sa pag-aakala niya noon, Senator Sotto kasi is a contender for Senate President. Tinanong niyo ba siya kung si Senator Sotto lang ang tinext niya? Sabi niya, sana makita ko yung priority niyo, 500 million for now. Ibig sabihin, may trans pa yun eh. Alam po ba niyo kung meron pa siyang tinext na ibang senador sa ganun ding pamamaraan?
Wala na po siyang sinabi sa akin ganon, Mr. Chairman, nung nag-usap po kami.
Naniwala naman kayo na wala na siyang sinabi?
Siguro ho, mahirap pong maniwala kung yung una ko palang tanong.
Dapat sana po bago niyo inallow siya na mag-resign, ay talagang pinagtatanong, dito po kasi nakasentro yung sinasabi ko sa inyong talamak at bulok na sistema ng DPWH. Hindi po siya dapat makalampas doon eh. Sayang po. Pero sa mga susunod sanang pagkakataon, kailangan nakaharap siya rito dahil iisa-isahin ko sa kanya. Para po makita rin ninyo bilang kayo po ay bagong pinuno ng DPWH, mamimislead po kayo sa napakaraming pagkakataon. Katulad lang po yung sinasabi ni Senator Imee kanina doon sa mga flagship projects, foreign assisted projects, deliberately po niyang binabawasan yun eh. Nilalagay pa niyo sa convergence. Alam po ba niyo yung mga convergence projects ng DPWH?
Opo, Mr. Chairman.
Ano-ano po yun?
Ito po yung mga proyektong katuwang ng DPWH ang iba't ibang ahensya tulad ng tourism, ng DOTR, ng agriculture,
Katulad po ng ano? Katuparan, DOTR, TRIP, DOT, Roll It, DTI, TIKAS, PNP, DND.
DTI. Opo.
Dito po nalalagay. Ano po ibig sabihin ng SSP?
Hindi pa ho ako familiar sa SSP, Mr.
Di rin kayo familiar sa CSSP,
Chairman. Hindi din po.
STO.
Hindi po.
Yun nga po eh. Kailangan, hindi ko po alam kung, alam ko naman fast learner kayo, pero kailangan magmadali tayo.
Opo.
Napakarami po nitong sistemang ito, dito po sila nagkakanlong. Hanggat hindi po ito yung binusisi natin at ang gusto po natin, ipahuli natin na lahat ng contractors, ipakulong po natin lahat ng 15 contractors, hindi po natin maayos ito hanggat hindi naayos ang sistema.
Senator Marcoleta, kindly wrap up because you have 5 seconds left.
Salamat po, Mr. Chair.
Yeah. Gusto ko po kayong tulungan, no, as an aside, ano, sa inyong tanong kanina na gusto niyo malaman kung sino-sino pa yung napadala na o na-operan. Anyway, Jing